Nasaan ang mga flood control? Nandyan ang mga flood control na overwhelm lang.
Now, in your Facebook page, you posted 26 billion pesos of flood control funds for Cebu. Yet we are flooded to the max.
Anymore. Do not think of it as a special situation. This is, I hate to use the overused phrase, but this is the new normal. Ganito na talaga ang buhay natin kahit ano pang gawin natin. Kaya wala tayong kailangan ang pag-iisip natin, hindi natin sinasabi, "Ay, baka sakali magbagyo." Magkakabagyo talaga.
Nagbago talaga ang panahon. Kaya yung climate change na aming pinag-uusapan ay talagang naging nakikita na natin. Hindi na kailangan ipaliwanag dahil, sorry, unfortunately, nararamdaman na talaga natin na sarili natin. Hindi na natin kailangan pa basahin pa yung mga report o study ng mga siyentipiko. Alam na natin kung gaano kabigat ang magiging epekto ng climate change.
Kung imbestigahan yung mga flood control projects, eh, bubusisiin daw sa budget yung mga flood control.
Oo, sige, Wala akong problema.
Because of what's been happening.
But also they have to realize there are two sides to this. Sinasabi yung flood control, talagang na-overwhelm ang flood control natin. May flood control tayo, hindi kaya. Oh, mahirap, ano?
<laughs> But you knew that. You knew it was
Ano, pag iniisip ko, paano tayo nagkaganto?